Garden update. Ayan, bumili na lang tayo ng may tubo. Magkano ba to? Ang isa ay almost $5 each. Ayan. Bumili na lang tayo ng may tubo. Tsaka yung kamatis. Dahil yung kamatis ay hindi tumubo. 2 linggo nang mahigit. So, ayan ang ating itatanim. Ito na, ito na siya. May mga suloy na. Ayan, para. Pero itong labanos, ayan oh, may tumubo naman sa labanos ko. So, ayun. Itong kamatis. Itong kamatis, ayan. I-ano na natin dito. Yan, para mabilis. Tapos ito pa dito pa. Nagbutas-butas na. Ayan. Tapos, lagay na natin yung ibang ilalagay. Ayan. Yung iba naman tumubo. Yung iba naman ay hindi. Ayun. Ilagay natin dito. Siyempre, ang isang kamay ay may hawak. Pisilin. Ilagay sa hukay. Mababaw yata yung hukay, ah. Tapos ito dagdagan natin ng lalim. Ayan. Hindi ko malagkit itong lupa, ah. Tapos ito pa. Parang walong puno ito. Ay, marami na ito pag ito'y namunga. Marami na yan. Lagay natin dito. Ayun.